Oo.
Ayun. Ayan. Yun po, ito po ang kakaibang napunta natin bakahan kung iba yung mga ano na pangkaraniwan nakikita nyo. Yan oh. Ang pakain ni Sir ay ano, talong na reject. Ilang kilong palyat ang nilalagay niyo dyan?
Ay, siguro, ay maganda naman.
Kamusta naman po ang kitaan sa baka? Oo. Hmm. Sir, ito pala yung mga magkano nyo nakakuha itong ganito kalaki naman.
Yan eh.
Sir, eh, matanong ko lang po magkano naman po nagastos niyo dito?
Ito.
Hmm.
Mabot na ito siguro mga tag...
Paano po sistema ng pag, ang pagpapasahod niyo sa ganung pagpapaiwi?
Halimbawa, kapital
Po nag, di ba yung mga ganyan baka, nagkaroon din ng kasakit, hindi, nag, ano, ano po ang sakit?
Oo. Sipon.
Sipon talaga. Ah, ano,
Pag ay nagkasipon, hindi niya makabangon yan.
ah, ganun ang itsura ng baka pag ano. Ano pong ginamot niyo?
Ay, di ko lang.
Ayan, magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa uh, Sariaya, Quezon. Naalala niyo pa yung unang upload natin ng video ito, yung mga malalaking bakang tatlo na alaga dito sa, sa Sariaya, Quezon.
Yung mga baka dito sa Sariaya.
Ito na po sila. Binalikan natin at tayo po ay nagtanong ng ilang impormasyon lalong dito sa pag-aalaga o pagsistema ng pag-aalaga sa mga bakang ito. Ito po ay pinapakain ni Kuya ng gulay ng mga reject tulad nito.
Malalaki mga
Talong ang kinakain niya ngayon. At kamatis daw, pati mga gulay na na-reject nila, imbis na patapon ay pinapakain dito. Kaya tayo nagtanong ng ilang impormasyon din kung paano ito inalagaan ng, at paano lumaki ng ganito kalaki ng mga bakang ito. Kaya uh, sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa na-upload natin video. Yan, sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan po yung pagkain ng bakang ito, talong. Ayan po. Talong ang pinapakain ni Kuya. Yung nakaraan nakita natin kamatis, kaya lang wala si Kuya kamatis ngayon, kaya talong ang pinapakain niya, mga reject na talong. Mga Talongs T V, nandito si Sir, ano pangalan sir?
Ah, uh, Jerry, Ilagan.
Si Kuya Jerry Ilagan. Siya po ay may alagang tatlong bakang malalaki dito. Ito po yung nakita natin nakaraan linggo. Ito po yung isa, galing daw tong ano, ito ay bakang norte. Tapos ito naman po yung isa ay Subil, ano, galing kay Tatay Mirong. Tapos isa naman po ay Brahman.
Brahman.
Galing din po sa bili niya rin sa Padre Garcia.
Oo, oh, taga ako bumili.
Yan po. Yan po si Kuya po ay meron dito mga, ang tawag ko sa masabi kong dambuhala siya dahil tinan niya po yung taso. Pataas pa kay Kuya yung tatlo niyang alagang baka na dalawang taon niya pa lang pong alaga. Tayo po ay mag...
Padalawang taon sa John, John, John.
Ha? Ha? June ang nabili niyo po ito.
Padalawang taon dito sa John.
Ah, sa June. Magdadalawang. Mga bata pa, hindi pa rin pala gano'ng katagal, ano?
Hindi pa.
Oo, magdadalawang taon pala pala siya sa June na alaga ni Kuya.
Mapuli dyan yan, dyan nakatali yan.
Oo. Yan po, magtatanong tayo ng impormasyon kay Kuya sa pag-aalaga niya, ng sistema na pag-aalaga niya dito ng mga baka niya. Katulad nito isa, oh, yan po, kita niyo naman yun. Talong ang kinakain niya. Ayan. Yan si Kuya. At si Kuya po ang natanong natin ngayon dito na pinakamatipid na <laughs> mag-aalaga ng baka na hindi naman daw dali yan. Pero lumaki ng ganito kalaki yung mga baka niya. Ayan. Oh. Si Kuya, dito po, ano barangay nga po ito niyo?
Lutukan Malabag.
Lutukan Malabag. Yan, barangay Lutukan Malabag. Ayan. Ayan mga Katalongs T V, nandito tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. Kaya anong barangay itong inyo?
Lutukan Malabag.
Ah, Lutukan din. Barangay Lutukan. Ito na po yung nakita nyo mga baka nila, sir, na Itong kaka-upload lang natin, ito po yung mga malalaking baka nila, sir. Ayan, oh. Si sir.
Ito nga pakain, oh.
Oo. Si sir ang... Ay, ito nga pala.
Ito.
Tunay pa lang. Ano pa yung mga pakain nyo?
Tatry ko sa'yo.
Oh, papakita daw ni Kuya pakain niya.
Ito, pakain ko. Ito ay may mga reject na talong.
Oo, oh, papakita ni sir talaga palang. Kaya daw hindi maibenta ni sir. Ba't hindi niyo po ibenta yung baka niyo?
Ay, wala pa nga kang susunod na kakain. Ay, sayang.
Wala kakain ng talong. <laughs> Ayan pala, oh. Ah, ito nga pala ang pakain ni sir.
Oh.
Oh, mga talong na reject daw.
So, lalagay ko.
Oo, yan, papakain ni sir. Sadya palang talong talaga pakain ni sir. Kala ko ay nagbibiro <laughs> lang.
Ay, talagang talong yan.
Ayan, oh. Kaya pala itong paikot ay talong ang pakain. Oh.
Oh.
Ayun. Ayan. Yun po, ito po ang kakaibang napunta natin bakahan kung iba yung mga ano na pangkaraniwan nakikita nyo. Yan, oh. Ang pakain ni sir ay ano, talong na reject. Wala palang tapon po sa inyo, ano. Ayan, oh. Ito yung pinakamalaking baka ni sir. Sir, matanong ko lang po, ito ilang taon nyo ng alaga?
Padalawa nga yung John.
Ah, padalawa pa lang nitong June. Pero sir, padalawang taon to, titingnan mo natin, oh.
John, padalawang taon yan.
Ayos, oh. Yan, oh, kinakain ng baka ni sir ay talong. Pero itong baka to, ang laki na talaga. Sir, pwede kayo lumapit din sa baka nyo kung gaano kataas siya para man ng manonood.
Mataas pa siya sa akin.
Kasi yung mga manonood, mabait naman siguro, no? At kayo naman yung amo. Yan si sir, ah. Yan. Oh, ang laki, oh. Yan yung mataas pa kay sir yung baka, tumindig na rin yung baka, oh. Yan po ang laki kay kuya ng baka niya, ng alaga. Ayan, oh.
O nga yung gano'n eh.
Mm-mm.
Oh.
Tapos sir, pinipids niyo rin po ito.
Lahat kukuha ko ng papakain ko.
Ay, papakain daw ni sir. Kukuha daw.
Ano, pakain ko na yan eh.
Oo. Sorry, papakain nito. Sakto pala. Gantong oras yung sir, pinapakain siya din.
Oo, oh, ganitong oras, tanghali.
Tanghali din, pakuha daw si kuya na pagkain niya. Ito pala yung oras na pakain nila. Ano yung sir, pids?
Hindi, palyat lang.
Ha, palyat lang. Yan. Samahan natin si sir na pagkuha ng kanyang pagkain daw ng kanyang baka. Yan, oh. Ah, ito pala. Sir, ilang ilang kilong palyat ang nilalagay niyo dyan?
Ay, siguro yung mga isang kilo.
Isang kilong palyat.
Oo.
Ano nga po ba yung palyat? Marami nagtatanong ano nga ba yung palyat?
Ayan yung niyog na pinakasapal ng ginagawang kupras.
Ah, ayun po yung binibili niyo din?
Oo.
Ah, tapos isang, isang timbang tubig po.
Oo.
Ah, hindi po kayo nagpipids.
Ay, hindi pa. Hindi pa nga ako nagpipid.
Ah, kumbaga sa pulpo na inalaga niya, hindi kayo nagpipids.
Hindi.
Ah, ito magaling.
Ito na palyat.
Sadya po, oh, sadya po palang palyat ay nakakapagpalaki ng baka.
Oo, ay base ko dahil ako hindi pa rin pipitsi.
Ah, ito palang magandang ano kay Kuya, tipid si Kuya at hindi siya nagpipids. Yung iba kasi kalimitan po, pids talagang ginagamit, ano?
Oo, may iko na ipitsi.
Hmm.
Ito nilalagyan ko to ng one dahil pagka hindi mo nilagyan, tinatapon.
Ah. Ah.
Kaya dapat mayroong konting talong.
Ay, nihalo ito ng gawa ni Kuya. <laughs> Ito yung sistema ng pag-ano ni Kuya. Dito niya ilalagay yan.
Talong naman ang gamit ni Kuya. Talong at kamatis po.
Oo, talong at kamatis.
Eh, yung ibang gulay naman, hindi na.
Ay, kasama din ay may upo, sitaw, basta ako anong reject sa gulay.
Ah, upot sitaw. Tuloy din. Yan o. Ayan o, nilagyan na ni Kuya. Ayan o. Ang galing.
Yan, yan ay bukas na uli.
Ah, isang beses lang po sa isang araw.
Oo.
Pinapakain nyo. Ayan. Ito yung mga sistema pagpapakain. Ito po pala sa ano. Para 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 po yung inyong pag-aalaga dito, para pareho. Ayan.
Ito po na ako dito.
Ay, patay si Kuya. Magkano niyo po nakuha ito nung bili niyo pa ito?
Ito binili ko to ay dito na galing, hindi ito galing Garcia eh. Pero sa Garcia sa namin namili.
Ah, dito na po. Ah,
Ako ulit naman ng pag-Garcia.
ah, seventy na.
seventy na, punan ko niyan.
Pero malaki na po nila kanya. Parang halos ni doble na ang doble na pong ano niya, no?
Ay, malaki. Mal- kapat pa niyan.
Oo.
Ito naman dalawa ito.
Oo. Ito pong isa.
Garcia mismo.
Ato tayo sa Garcia niyo napili. Ito naman po yung magkano niyo nakuha yung mga ganyan.
sixty.
sixty. Halos.
Parehas siya sixty.
Oo. Ito po yung susobra na sa kalahati ang mga kuha nila sir dito na baka. Ikaw po pala ang style niyo po ng pagpapakain dito ay tuwing tanghali lang. Isang beses lang sa maghapon o isang beses lang talaga?
Isang beses lang.
Ah, kumbaga hindi niyo naman minamadali katulad ng iba na dalawang beses maghapon.
Oo, dinadalawang beses nila.
Oo.
Ah, hindi, isang beses lang.
Ah, kumbaga hindi naman kayo talaga masyadong nagpapagagastos dito. Pati pagkain niya, libre. Ano po, libre ang pagkain ni sir.
Hmm. Kaya hindi ko mabenta eh, dahil wala ito. Ah, na-reject ng thirty sako.
Oo. Oo. Kala ko nagbibiro si sir kanina na sa akin na hindi wala rin papakain <laughs> ng talong.
Talong nga.
Uh,
Talong, kamatis, upo, patula, sitaw.
upo, patola. Basta po yung mga gulay nyo na hindi na napapabenta, yung mga reject na, pinapakain na sir dito sa kanya mga baka.
Hmm. Pero pinamarami, kamatis at saka talong.
Hmm. Oo. Pero sir, sa pagbabaka nyo, ilang taon na kayo nag-aalaga ng baka?
Matagal na.
Hindi ba dalawang taon nyo na itong alaga itong mga to?
Ito pa dalawa taon sa June eh.
Oo. Oo. Pero po yung ibang mga baka meron na kayo dating na...
Oo, meron na.
Kamusta naman po ang kitaan sa baka?
Ay, maganda naman.
Mhm. Kasi maraming gusto mag-alaga po ng mga baka ngayon, kalimitan mga O F W. Ah, uh, kumbaga wala naman siya lugi pag sariling alaga.
Ay, wala. Wala.
Wala naman po. At katulad ng ito, sample ni sir, o, tinan nyo. Kumbaga wala siyang gastos. Ito po yung mga naghahanap ng ano kasi yung iba. Kaya daw yung pinipids, parang malulugi naman sila sa feeds. Tapos yung kalimitan, yung tatanong natin, meron daw yung binibili pa rin yung ano, yung dayami.
Oo, ay pagka lahat bili, siyempre, tutubo diya, kaunti lang.
Sadyang, mm-hmm. Kaunti lang. Hindi katulad ng kay sir.
Ay, itong mga ito, ay may patanim akong gulay, yung mga reject, imbis na itapon ko, o pamigay, eh di mag-alaga na akong baka.
Oo. Oo. Mm-hmm. Mag-alaga na lang baka. Kumbaga, kumbaga parang sa mga may restaurant, meron silang alagang baboy.
Paikot, oh.
Oo.
Oo.
Kumbaga may pagdadalhan, kumbaga hindi siya masasayang.
Yung hindi magkakaigi, dito naman.
Oo. Eh pero sir, ibig sabihin kung pwede ko makita yung inyong bagong gawa, meron kayong ginawang bagong kora, ano?
Oo, ako yung aato, mga aato ako nang maglagay sa, ito, sa tawag dito, bartolina.
Kulo. Koral. Ah, may ginawa si sir dito. Titingnan natin. At baka ito yung matatattat sir at sample niya. Ito yung simple lang kasi yung iba masyadong malaki yung mga koral.
Oo, ito yung kung saan, kung kulang ito.
Oo. Sir, ito pala yung mga magkano nyo nakakuha itong ganito kalaki naman.
Yan ay sixty lang kapital.
sixty lang din, ang laki oh. Ito yung mga mahigit sandaan ang mahalaga ni pag nabili. Ito po ang pinakasimpleng uh, koral na nakita natin dito sa Sariaya.
Kumasa ako ng kuwan.
Oo. Ito sariling-sariling design na po ito, sir.
Oo, sariling isip.
Oo. Ano po taas ng bubong niya?
Ay, kung lang yan, siguro mga um, seven, seven o eight yan.
Mga seven feet po. Oo. eight, mga ganun. Ay, eight feet, mga ganun ang taas ng bubong niya.
Oh.
Ito po, nag ito po yung nakita natin dati, kaya lang hindi pa tapos. May ilang ulo po ang kakasya dito?
Lima.
Limang ulo ng uh, baka. Marami rin pala, ano. Kumbaga ay halos yung katawan niya saktuhan lang din, ano. Ayan, oh.
Oo.
Pinag kumbaga pininis na ni sir.
Yung nakikita ko sa binablog mo, malalaki, malalawak ang kuwan.
Malaki ang malawak po po, malawak nga. Ito po naman kay kuya yung saktuhan lang. Sir, eh, matanong ko lang po, magkano naman po nagastos niyo dito?
Ito, mabot na ito siguro mga thirty-five.
Mm-hmm. thirty-five thousand, malaki din ang gastos na ganito.
Mm.
Ito ay kumbaga pulido na, naka-welding siya. Tapos ito pinakoral ni sir.
Talagang kuwan. Wala, ito yung panghabang panahon na.
Pang matagalan na ano.
Pang matagalan na.
Oo. Si sir daw ay kayo po ibibili ng baka sa Biyernes.
Biyernes, so.
Mga magkano naman po sana ang iyong estimate na kunin?
Ay, siguro dapat pinakamababa yung mga seventy.
seventy para po yung medyo patining na talaga siya.
Hmm.
Ayan si sir, at nahamon si sir na gumawa rin ng ganitong ano. Simple lang, ito po pinakasimpleng design ni sir. Oh. Ayan oh. Ganda ng ano niya, design niya. Kumbaga hindi rin makakalpas basta-basta yung mga baka. Paano sir yung ano niya, hindi wala na siya sarado?
Sa uli, meron.
Oo. Ah, lalagyan niyo din. Kumbaga,
Oo, lalagyan ko rin yan ng tubo na
kumbaga hindi pa po ito talaga tapos.
yung sa kwan na hindi. Yan naman ay pwede lagyan mo lang ng kawayan na sa puwit na. Hindi naman masyadong kwan.
Ay, oo, hindi naman, oo. Basta nakatali siya ano yung baka.
Hmm. Dahil ang baka naman matras ng na bangga, abante na yan.
Ayan. Nabag na, ano. Wag lang yung pinakaulo niya mauuna, ano.
Oo.
Ayan. Ito po yung mga baka ni sir. Bali, ang alaga ni sir ay tatlo po. Mayroon pa po ay ibang baka.
Ay, bali lima yan ang paiwi.
Ah, uh, pa paiwi po yung dalawa. Ano nga pala kuya, ah, siyempre may paiwi ka, may iba nag-aalagang tao. Paano po sistema ng pag, ang pagpapasahod niyo sa ganung pagpapaiwi?
Halimbawa, kapital ay sixty.
Oo.
Hindi ko kukunin mo na yung sixty.
Oo, tapos po.
At kung baway may palyat na ang gastos na sa palyat ay limang libo, ay di kukunin pa rin.
Oo.
Di bali sixty-five, ang kukunin mo.
Oo.
Ang mapapag ng bawi sandaan, ay di yung sa matitira ng thirty-five, doon kami hati.
Oo. Ah, hati po. Ayan, maganda ng pa.
Hati.
Hati po. Kumbaga, eh, wala naman na po, hindi nyo na sila sasahuran. Hati na lang, hindi na.
Hindi.
Bahala na sila doon sa ano.
Oo.
Ang kukunin lang sa inyo yung palyat na papakain doon.
Oo.
Oo. Magkano po nabibili yung palyat na yun?
Ay, isa ko na yung eight fifty.
Ah, sadya pa lang, yung palang palyat na ginagamit nyo, kala ko yung libre, yun pala binibili din.
Oo, binibili yun.
Saan nyo po nabibili siya?
Diyan sa mga sa agriculture supply.
Ah, ah, meron din po pala sa mga agricultural supply.
Ayun. Oo.
Akala ko nagpupunta ka pa doon sa mismo oil mill yung mga ano, meron naman pala.
Hindi. Sa dyan may nagkuhan dyan sa kwan.
Oo. So, masasuggest nyo po yung palyat talaga.
Sa palyat. Saan may palyat?
Ah. Mm-mm.
Mas maganda talaga kung may page.
Ah, may feeds po, pag ano.
Oo. Ay ako naman ay hindi man nagmamadali yan.
Kasi po pa.
Ay ayuda na lang sa palyat at gulay.
Ah.
Yan.
Oo.
Paano po yung damo? Nagdadala niyo rin sila ng damo, ang mga baka?
Pagka minsan na wala akong gulay pa, di damo, yan ay binibili ko naman ang damo na porsako naman.
Ah, per sako. Magkano po per sako?
Ah, yun sa malaki sako, yun ay hindi yung basta nakalagay, yun ay siksik, singkwenta pesos.
Ayun. Ilang kain na po yung sa, sa baka niyo?
At sa isang baka, isang sako, maghapon na yan.
Ah, okay naman po. Kumbaga hindi naman talaga, <laughs> hindi naman pala talagang ano.
Hindi.
Oo. Eh sir, ito ilang taon niya? Ito, ito po yung parehong dalawang taon niyo ng alaga.
O, parehas yan, padalawang taon na yan.
Ah, ito tatlo. Eh, ano po, nag, di ba yung mga ganyan baka, nagkaroon din ng kasakit, hindi, nag, ano, ano po sakit?
Oo, sipon.
Sipon talaga. Ah, ano,
Pag ay nagkasipon, hindi niya makabangon yan.
ah, ganun ang itsura ng baka pag ano. Ano pong ginamot niyo?
Ay, di ko lang. Kung sa ko na yun, para din sa tao, yung, yung ginamit ko niyan ay nung ito, nagkakunto eh. Hindi makabangon yung tin.
Oo, yung malalaki po.
Yan ay talagang ang ginamit ko lang dyan ay Vetracin, Biogesic, Music, Alaxan, Bioflu.
Ah, yung mga gamot din po sa tao. Ah, yun din palang gamot sa mga ganyan.
Oo, yun. Basta yan ay ginawa ko, mini-mix-mix ko doon sa isang matigas na bote.
Ah, oo. Tapos tutunawin.
Susupa ko. Pag nagawa.
Mm-mm. Um, ano po, Biogesic,
Yan ay uh, isang Vetracin, Bioflu, dalawa.
Vetracin, Bioflu. Dalawang, dalawang Bioflu na yung tablet.
Oo, um, Biogesic, Yusip, Alaxan, oo, tiga-dalawa.
Tapos po, Biogesic, Neozep. Tagdadalawa po yung tablet. Alaxan, yun. Tagdadalawa daw tapos.
Yan ay mimix ko.
Gaano karami pong tubig yun siya?
Halimbawa sa isang bote ng itong Gatorade.
Oh, Gatorade.
Ito, ito.
Ah, ito, ito, ganito kalaki. Oh, Gatorade, alam naman po ng mga manonood. Tapos yun, doon na po lahat yun.
Tutunawin ko yun.
Ah, tapos yun po isusupak niyo sa kanila.
Susupa ko yun.
Ayun. Subok na subok niyo na rin po.
Oo, kinabukasan yun.
Mm.
Yun ay tulo ang sipon.
Oo.
Ulitin mo ulit sa kinabukasan.
Kinabukasan.
Uh, ayos na, kakain na yun.
Magaling na. Yan. Yan ang napakagaling na sistema ni sir na pag-aalaga.
Yun ang aking kuha ko.
Gamot niya.
Oo.
Experience si sir sa kanya. Pero sir, ibig sabihin noon pa naman ay meron na rin. Ano pala, sabi niyo nakapag-alaga na rin dati ng baka. No? Bali, ito na lang po pinakamatagal yung inalagaan ngayon. Ito lang.
Matagal din ako mag-alaga dati. Ang ala nung kaya naibinta, di oras ngang may kapalit.
Hmm.
Ngayon lang ako natagal eh. Gawa lang ako nagawa nito eh.
Ah, itong ano.
Oh, pero kung nung ito, sana kami nagpalit na uli.
Ah, ay, pero po ito, kung sakali po may mag-inquire, ibebenta niyo rin talaga sila, yung tatlong yan.
Oh, siguro mga December ba?
Ah, patatagal niya pa, matagal-tagal pa rin pala. December pa ito ibebenta ni sir itong tatlo.
Oh, mga December pa.
At medyo malaki pa po ilalaki niya, ano.
Oh, tsaka pati habol-habol mo na sa presyo.
Ah, kasi pag ganitong buwan, eh, medyo mababa pa ang, uh, mura pa po presyo ng mga baka ngayon.
Medyo mura pa eh.
Ayan na si sir. Ito po yung ano niya, titingnan natin yung mga baka ni sir dito ang alaga. Nasa ano lang po siya, ang pinakanlong niya eh, nasa sampalok. Mas maano niyo po talaga yung ganito palang nasa kanlong ang mga baka.
Oo, mas makakuha ng nasa kanlong.
Mm.
Ito lang hindi ko may kanlong, ito lang matalian eh.
Ah, hindi man sila pwede maglapit-lapit po, no?
Ay, naku, bababag yan.
Delikado. Oo, at parang mga barako. Ayan, no. Pero sir, sa may ilan taon na kayo mga ganyan mga baka nyo sa palagay nyo?
Siguro nabili ko yan yung maliit pa yung kanya, itlog ni kaliit pa eh.
Oo.
Baka siguro yung mga Higit na lang siguro tatlong taon nung mula pa kasilang.
Tatlo, mga apat, ganun po. Oo.
Pero mga tatluhan lang.
Tatlong taon lang ang mga bata pa rin na. Talaga malalaki lang po ang lahi niya, ano? Ano po ang lahi nitong isang to?
Ayun daw Brahman.
Brahman na rin po. Brahman, ay puro Brahman naman po siya.
O, ayun daw yung Sibilisa eh.
Ah, ito yung mahabang tenga na yon.
Yung itong itim.
Oo, yung subil yung nasa gitna.
Galing ko ito eh, Calatagan eh.
Oo. Pero para mas malaki po yung mga ito, mga ganitong Brahman, ano?
Hmm.
Yan, halos naman sila laki.
Galing norte naman yung isang yun.
Ay, itong isa, yung nasa dulo po yung pinakamalaki.
Oo, norte.
Ay pala yung pinakamalaki daw ay bakang norte.
Kala ko hindi bubulas ng gano'ng kalaki.
Oo, ang laki po ng laki niya. Ayan po yung nag... nag ah, so ang suggestion niyo po pag bibili ng patining talaga, yung mga maninipis na payat ang katawan.
Yung manipis na payat ang nabili ko. Na maganda ang puwit.
Maganda puwet.
Oo, ayun.
Ayun. May nabili kasi kami nakaraan na sila mga manipis ang puwet.
Pagka, pagka ipatil sa puwit, ay hindi.
Ah, hindi magkano magtatataba pala pag manipis ang puwet. Yun pala. Kumbaga ang payat lang sa kanya yung tiyan. Pero yung...
Oo, basta ang kunin mo yung puwit maganda, mabilog.
Ayun. Yun mabilog dapat yung puwet din kahit medyo payat yung katawan.
Mahaba ang katawan.
Ah, oo. Ayun oh. Sir, pwede niyo kasama ulit sa baka niyo dito? Tingnan natin. Dito mga baka ni sir.
Ito medyo tuloy ko nito eh. Hindi ko pag-asi.
Pero sir, may pumunta na sa inyo dito ang buyer? Wala pa rin.
Wala pa.
Ah, hindi niyo pa. Kasi di pa naman ibebenta, no? Yung mga natingin-tingin.
Kaya hindi ko pa nabibinta.
Oo. Ito yung baka ni sir na isa. Ito po yung lahi ng Brahman. Yung isang yan. Tapos yung isa naman daw ay ah, uh, ito po yung Masbate.
Wala, wala ko.
Wala, wala Masbate. Wala Masbate.
Wala pa ate.
Ito naman po ay, ito to yung sabi ni sir ay Subil. Galing daw tong bakang Calatagan. Itong isang to.
Nabili ko doon sa matanda, sa Calatagan.
Oo. Ah, kay Tatay Merong.
Mirong.
Oo, Tatay Merong daw ito nabili ni Kuya. Tatay Merong daw ito nabili. Tapos ito naman po, ito nang si Kuya hindi raw nag-expect na lalaki ng ganito kalaki. Itong pinakamalaking baka ni Kuya na ano, alaga oh. Ito po. Talagang batok niya napakalaki. Ayan oh. Grabe ang laki nitong bakang ito. Ito naman po yung bakang norte. Na ang katawan niya daw dapat pala, titingin kayo sa puwet, medyo mabilog yung puwet niya kahit maliit yung katawan. Ayan. Ayan si Sir. Ay, naubos na.
Ito galing ito eh.
Ubos na, tinataktak niya na.
Kaya medyo nabusog na.
Ah, talaga naubos din yung talong ano.
Hmm.
Na, natira pa yung palyat eh, nas, naubos pa yung talong eh. Oh. Yan o yung mga baka ni Sir dito malalaki.
Mm, pagka yung gulay gayan, kamatis, hindi kasi nagiinom ang baka.
Ah, pag magang gulay, pag kamatis tsaka talong, ah, bakit po kaya?
Ay siyempre, siguro eh, may tubig na rin eh.
May tubig na rin siya. Kumbaga hindi masyado pinapainom niyo ng ano, hindi siya nagiinom masyado.
Hindi kasi, no.
Pag yung mga kamatis tsaka talong ang mga ah.
Pero pag damo, dalawang beses inom yan.
Hmm, yung palangan ni Sir din dito sa kanya. Kumbaga pag ano kay mas matubig na rin kasi mga gulay, ah, uh, yun daw po ay ano, hindi na masyado magiinom ang mga baka niya no, pag ganun.
Eh pag nung nag, wala pa akong gulay, damo, dalawang beses akong painom.
Hmm. Ah, sa maghapon po.
O,
Lalo pag ganitong mainit. Hmm.
inom siya. Pero pag gagayang gulay, lalo pag kamatis, pag yan ay binakbakan mo ng kamatis, ay naku, kukutibla na konting tubig yan.
Oo. Ah. Ah, sadyang hindi nag Ah, uh, ayan si Sir.
Ito pala, ito nga po yung mga sako, ano, mga sako-sako ni sir na mga reject na talong na pinapakain niya. Kumbaga dito na lang ini-imbak. Ang kagandahan po kay sir dito, itinan niyo po, oh. <laughs> Ang ganda ng kanlong dito. May puno siya talagang yung mga alaga niyang baka, hindi maiinitan. Ayan, oh. Sadya po palang baka kailangan din na sa kanlong ano.
Ay, sadya. Pag yan nasa initan, ay nakakakuha pa rin yan eh.
Mm-hmm.
Imbis na rin ang tabay dire-diretso eh.
Na payat din siya. Ayun. Pero sir, ito yung tatanong ko pala, nililiguan niyo din pala itong mga baka?
Ay, hindi ko pa nakaranas maligo. Pinaliliguan. Ay,
Ah, hindi pala nalilig nililiguan din ang baka niyo.
ay, pero sadya nililiguan yan.
Ah, pero simula nabili niyo, hindi niyo pa naliguan siya.
Hindi ba?
Ah, hindi naman pala. Yun, oh. Hindi naman pala ito nililiguan din.
Pag niliguan mo, eh, yung nakakitaling ganyan, eh, tatakbo lang yan.
Ayun nga po, pero yung mga nakakoral yata kayo nililiguan, oo, yun naman pala.
Ay, nakakural.
Kumbaga sa ulan na lang din sila naliligo, ano. Yun naman pala. Kahit naman pala hindi liguan itong mga baka. Malinis naman siya, tingnan niyo, tingnan po yung mga katawan nila. Malilinis naman siya. Ang nadumi pa nga po minsan yung sa koral, ano, at na, nakakahiga sila sa, nahihiga sila sa dumi nila.
Oo, may nangungigan.
Ayan.
Nakatawa magkural.
Yan si sir. Yan sir, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak. Yes, si sir ay siya po ang nakita natin dito na may sa Sariaya na may pinakamalalaking baka na alagang tatlong malalaking baka dito sa Sariaya. Ayan, oh. Abangan natin yung susunod na video. Babalik natin si sir pag nakabili siya ng baka, ilalagay niya raw doon sa kanyang koral. Ayan, oh. At titingnan natin kung ano yung sistema ng pag-aalaga doon sa koral. At si sir, ay susubok pa lang po, bago pa lang subok ng ganun pagkukoral, ano.
Oo, ngayon lang.
Ngayon lang yan, sir. Yan, maraming salamat, sir. At doon sa mga manonood natin, pa-subscribe na lang po at pa-share po ng ating video para mapanood din ng iba. At lalong higit doon sa mga interesado manood ng mga ganitong uh, pag-aalaga ng baka.
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Kung meron kayong mga suggestion, comments o katanungan, uh, pwede po kayo mag-comment below at maraming salamat po sa mga nag-request ng video na ito. Sana po ay natugunan natin ang inyong mga katanungan lalo higit sa sistema ng pag-aalaga ng mga baka. And maraming salamat po. Pasa, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Pa-share na lang po natin video.